Natagpuan ang naaagnas na bangkay ng isang babae sa isang tubuhan sa Balayan, Batangas. Nagbabalik sa report si Denise Abante.
Halos hindi na makilala ang bangkay ng isang babae nang matagpuan sa isang tubuhan sa Barangay Malalay, Balayan, Batangas kahapon ng umaga. Ayon sa pulisya, isang magtutubo ang nakakita sa naaagnas na bangkay na kaagad nitong itinawag sa pamunuan ng barangay.
Female cadaver po doon po sa malapit po doon sa encounter site ng Philippine Army last ng December. So yun po ay nakita po dahil po yung mga tubo po ay tinatabas na po ngayon para po sa may process din po. So doon po siya nakita po ng mga nagtatabas po ng tubo.
December 17 noong nakaraang taon nang maganap ang engkwentro sa pagitan ng mga militar at mga umano'y miyembro ng rebeldeng grupo sa Barangay Malalay kung saan hindi bababa sa 7 rebelde ang naitalang nasawi. Posible umanong kabilang sa grupo ang natagpuang bangkay sa damuhan base na rin sa kanilang mga narecover na gamit sa lugar.
Sa mga na-recover po namin na pieces of belongings po niya, may ammunition din po siya na sa bag niya ng caliber 40. Saka isa po sa nakatakbo, sa lawak po ng tubuhan, hindi na po siya na-recover doon, napansin po na nandun pa sa ibang part ng tubuhan.
Sa ngayon, nasa isang punerarya sa Balayan ang mga labi ng biktima at hinihintay pa ang forensics unit para sa posibleng pagkakakilanlan nito at posibleng kaanak na magke-claim sa bangkay. Ayon sa pulisya, patuloy ang isinasagawang pagbabantay ng Balayan Police sa lugar para matiyak na wala ng pag-alagalang miyembro ng rebeldeng grupo sa naturang barangay.
Continuous naman po yung aming engagement sa community po. Pinapalalahanan din po namin sila na just in case po na may mamonitor po silang mga ibang tao po, kahina-hinalang tao. Regardless po yan kung involved po sa mga CTGs po or any other personnels po na hindi po talaga dapat nandun po sa kanilang barangay, ay i-report po sa amin para ma-check din po namin bakit po nandun po sila sa area.
Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.